Oh my goodness.
Paano yan aabutin ng ano?
Nasusunog po yung sa taas ng building sa may malapit sa may Ayala. Sa tapat ng fire, dating fire, fire station yan, Chong, ano?
Oh, dyan lang yan, no, bago dumating ng ano.
Ano yan? Suilid ba yan? Yung sa tapat niya?
Hindi pa.
Ano yan?
Pag, yung dating Pag-ibig.
Yan yung dating, ah, tapat ng dating Pag-ibig.
Oo.
Likod niya malugay yan, ano? Ay, hindi. Yung likod ng ano eh, likod niya yung cemetery, South Cemetery.
Bago lang yung building na yan. Bago lang po.
Lakas, oh. Pero bakit walang pang ano yung respond yung ano, bombero? Tapat ng fire station yan.
Napakataas, di abutin ng bombero yan eh. Sa tuktok ng building, sa ano eh. Sa roof deck na yata ito yo.
Tapos tingnan mo yung ano, lumiliyab talaga yung pan, eh.
Ang lakas.
Ano kaya nag-cause niyan?
Oh, lumakas na siya talaga oh. Kat- Katatapos lang maglagay ng ano yan, salamin sa gilid eh.
Oo nga. Gas kaya yung ano niya? Lakas ng apoy.
Hala. Palaki na ng palaki, hindi kasi maaabot ng bombero eh. Malapit lang yan sa fire station. Pero ang hirap abutin niya eh, kasi nasa pinakatuktok na building eh.
Helicopter ng po. May helicopter ya parang yung sa ano, yung sa S M.
Ah.
Taas talaga, no? Ayun, nag-ano na sila, nagbubomba na, oh. Nagpuputi yung kwan, di ba? Pero lakas ng liyab kanina, no? Tulala yung mga workers sa ano. <laughs>
Grabing lakas na, ang hirap abutin.
Lakas pa, oh. Ano yung mga tao sa taas, oh. Yung mga tao dun.
Ayan na.
Yan na. Hirap abutin yan.
Baka
Ayan po, oh. Eh, hindi pa talaga naabot yan ng ano, ng fire, yung mga fire brigade. Kasi nga nasa tuktok po siya ng building, napakabago pa po ng building na yan.
Nabawasan na ng konti ata. Nawala na yung apoy.
Ano ang building to?
Kalimutan ko ng building yan.
Bago pa lang kasi.
Yan ba yung may ano? Ay, hindi yan yung may... Yung ba, ah, ano may yung dating kwan?
Dating ano?
National? Yung may National Bookstore?
Hindi ba dito dating ano, dito sa dating Makati Hospital.
Katabi yun.
Yung luma dito sa may Malugay. Likod ng ang tawag niyang street na yan.
Yan ba yung dating hospital ng Maynila? Ay, ng Makati?
Makati. Lalong luma- umitim oh. Pag umitim, ang apoy niyan malakas.
Kanina nakita ko mo yung apoy niya sa ano.
Opo, sa M D C din po yan. Makati Development Corporation, gawa din yan ng M D C.
Yan po, update lang po. Wala pa po siyang uh, bombero naka, ano, nakaakyat sa taas. Mahirap po talaga akyatin. Yan, no, palakas na ng palakas po, oh. Sayang naman, bago lang, oh.
Inaabangan ko yung helicopter.
Wala pang helicopter, yung helicopter na nag, ano. Dapat helicopter talaga yan, eh.
Yung kagaya yung sa EDSA.
Oo. Ang taas kasi, paano naman abutin yan?
Ano yung nahulog? <laughs> Chard, may nahulog ako ng bumbero. Yung mga nag, yung nagre-rescue, nahulog yung <laughs> ano.
Alexa.
Nahulog yung gear ng bumbero.
Ito po yung Gil Puyat. Malapit lang po to sa Gil Puyat. Pagka dito sa may ano, uh, alam niyo po yung uh, Jazz Mall dito sa ano, dito sa Jazz. Yan, malapit lang po yan dito. Ayan oh. Tapat lang siya. Dito sa may Reposo, tapos yan lang siya oh. Yan po yun, building na yan.
Sir, pasilip. Sir, yung aircon nyo dito, sa labas.
Ha?
Yung aircon, oh, hindi gumagana na naman. Ano, ano yan?
Aircon?
Malakas yan? Pag ganyan?
Malakas na.
Po, hindi na po, hindi po talaga sinaabot pa ng ano eh, bombero eh.
O papatay
Umi makita mo kanina, umili, lumiliyab talaga.
Eh, pero malapit lang yan sa sa fire station ng Makati.
Hindi naman ako tinawag.
<laughs> Nagsigaw ako.
Kasi yung Ayala Avenue Extension, nandoon yung uh, bombero eh.
Napasigaw ako, may kausap ako. Bigla ako pagtingin ko, nasusunog.
O, di ba tayong dalawa?
Ano no? Kanina, kita mo, umapoy talaga.
Eh kung sa taas lang naman yun, mamamatay siguro.
Ano, lumalakas na. Oh, yun, oh, kita mo apoy. Oh, apoy. Oo nga. Ano kaya nasusunog dyan?
Ano yan, sir? Anong building yan? Ano yan?
Nakalimutan ko anong pangalan ng building na yun. Eh. Bago lang halos yan eh. Di pa nga tapos yung sa baba, oh.
Oo, hindi ko siya tapos yun.
Nasunog. Dito yan sa office ng Sagrado.